13, 14, 15, 16. Yung taga-video ko rito sa likod, ah. Ay, ganun pala yun. Nangunguha ng flower. Ayan. Pag binilang yung bulaklak dyan, sili na kulang yan ng isa. Ikaw ang ituturo ko pag meron nag-post sa Facebook, binawasan mo ng isang bulaklak yung ano dito. 20. Hello! Nandito kami sa taas! 36. Wala. Wala. Mauna ka na, Chay. 36. Gano'n nga yan? <laughs> Yala, step na ba ako? 36. 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 5, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 6, 7, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 71.
Ano po kayo po? 7.
Magkano po sa ganito?
50.
50.
Oh.
Sa ganito?
Pareho lang po siya.
Kahit ito?
Opo.
50. Dito?
70.
70. 70. Hindi po siya kinakalawang.
Hindi naman po. Stainless kasi siya.
Oh. 70. Pakuha nga po kung, pakuha nga po ano isa.
Po?
7.
Marami po ba din lang yan?
70. 70. 71 yung bilang ko. Sagdan ah.
Hindi naman po kasi regular step po.
Oo nga.
Kaya hindi naman talaga yung tinatansya lang po nila na ano yan, 100 daw.
May malakbo, ay malapad. 70, 100.
Yan lang po.
Opo, bibilangan ko ulit.
<laughs>
Yan, bili tayo ng souvenir. 70 ah, tandaan nyo, 71 pa lang tayo. 71. Kasya ba? 71. 71. 71. Yung 71. 71, saan ba ako naghinto? Bumalik ako ano? Ito. 72. 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84. Di parehas eh. <laughs> Okay, nakarating tayo rito. Let's go home. Going to Bicol naman. Kel, picture mo Kuya Menchong. Picture mo Kuya Menchong. Okay na, pinicturean mo Kuya Menchong. Kel, isa pa.
Grabe naman, wala namang camera.
Isa pa, isa pa. Isa pa. Picture mo Kuya Menchong. Ayos mo ah, picture.
Wow!
<laughs> Ayos ang ngiti mo ah.